Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-oops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So yun na nga mga ka-oops. So re-review natin, honest review tayo dito sa ating Honda G T R one fifty na nabili natin noong uh, July twenty twenty. Bali three years and ten months na siya ngayon. Bali pagpo four years na pala siya ngayong July. Ngayon, honest review tayo sa aking Honda Supra G T R one fifty kung ano yung mga naging sira sa loob ng tatlong taon. So yun na nga, ang unang naging sira ng motor ko nung nag eight months na siya is yung tensioner. So pinalitan ko yung tensioner kaagad ng manual tensioner. Tapos sumunod nung isang taon mahigit na siya, ang naging sira niya naman is T P S. So yun. So T P S, bumili tayo online ng T P S ng pang Honda G T R one fifty. Sa ngayon, okay pa naman siya. Sa loob ng tatlong taon, so dalawang beses ko pa lang siyang napapa-F I cleaning mula nung nabili ko ang aking motor. Tapos alaga lang naman tayo sa change oil every one thousand five hundred to two thousand. So nagpapa-change oil na kaagad tayo. Siyempre yung mga napupudpod, yung gaya ng gulong, yung preno, so pinalitan na rin natin. Tapos yung upuan, pinalitan natin. Tapos yung sticker siyempre. To, tapos lahat is stock na lahat, yun na. Wala tayong ginalaw sa makina. Saka yung kadena, yun lang. Kasi napupudpud naman talaga yung kadena. So overall mga ka-ops, goods as goods pa rin talaga siya hanggang ngayon. So yung makina, ganun pa rin, walang pagbabago. Tapos tipid pa rin sa gasolina. Yun mga ka-ops, so araw-araw ko siyang ginagamit. Papasok ng trabaho, pauwi. Tapos long ride. So as in, siya lang talaga ginagamit ko, wala na akong ibang motor. So malakas pa rin yung hatak, tipid sa gasolina. So overall talaga, so solid na solid si Honda G T R one fifty. So mga ka-ops, subok na subok ko na to. Kahit gaano kataas na bundok yung pupuntahan natin, so kayang-kaya niya. So dadaan tayo sa ilog, yung, yung hindi gaano malalim, kayang-kaya pa rin niya. So yun na mga ka-ops, uh, hindi tayo binigyan ng sakit ng ulo sa daan, hindi tayo pinatirik. So overall, goods na goods talaga siya, ang Honda G T R one fifty.
Lakwatserong Motorista.